Ating DXT Vendo, Smart Vendo, nandito.
Kaysa isang litro. Kaya pag nag-chat sa akin yan, ang haba ng chat niya sa akin, pero ilang oras makalipas <laughs> masend ko.
Nakakabit na sa power bank. Yan, connected na siya.
Yes, sir.
Right, nandito ang antenna.
Ano na?
So, ayan, susubukan natin yung
Ito.
Naku, maya pa
insert coin.
Insert coin.
kayo makauwi niyan.
Insert coin. So,
Complete.
insert coin. Ayan, maglalagay na ako. Insert coin. Insert coin.
Sending. Hindi nag-send ko ba't may mo?
Ayan, naglagay ako. Ayun, no, pumasok piso.
Piso.
So, kunyari, i-complete payment mo. Pag complete payment, ayan, connected ka na, sir.
Balik ka Magpalit ka na ng SIM card tapos.
Ah.
May wifi ka na ng 10 minutes. Ganun siya.
Lakas na ang ano eh.
Tapos, wireless ang Vendo.
Kasi man yung ginagamit ni Kurdapyo dito.
Pero pwede siyang wired.
Sino dito?
Tapos, nandito yung kanyang antenna.
Nawala nga dito. Bagong bili, di magagamit.
Okay na.
So, kakabit nila.
Ipis pa yung sa loob ka.
So, ang kagandahan ng ating Smart Vendo is hindi mo na yan.
50 pesos na isang linggo. Hindi ka naman mahilig YouTube, YouTube eh.
So, innovation, tinanggal natin or minimalist compared dito sa ating Vendo na ganito lang siya laman.
Kaya mabilis. Eh, naglalaro pa kasi internet. Sana wala pang may-ari.
Coin slot and the DXT board. Alright.
Ewan ko.